Oh, wag ka dumikit sa camera, ma'am. Oh, para ma-appreciate yung beauty mo ba?
Masyadong marinig.
Kasi sayang naman yung beauty kung hindi natin makita ng maayos. Di ba? Dapat yung mga ganda, ina, sabi ko yung beauty lang, hindi yung katawan. Bukol man yung nakikita ko. Dalawang santol na malalaki. <laughs>
Inayos ko tuloy.
Hindi, ayusin mo yung camera mo para hindi mali. Ilapag mo kasi yung camera, ah.
Teka, teka. Okay.
Hi guys, mine, Triple D shoutout, Johnny Daliba, shoutout po, good afternoon, and also kay Red Rose A33. Hoy, yan, di ba? May paraan naman pala eh. Taga saan si Mama Irish?
Manila.
O, kita mo, didikit pa rin. Pati mo na lang isubo yung camera mo. Magnet ba yung noo mo?
Ulit?
O, diyan ka lang, ganyan. Yan. Oo. Saan ka sa Maynila, madam?
QC.
QC. Diba? Lapad ng QC, guys. Siya may-ari ng Quezon City. May asawa?
Hmm.
Alam ko ng reason bakit wala kang asawa.
Single. Bakit?
Kasi medyo magulo ka. Medyo lang.
Bakit?
Medyo-medyo lang.
Ano maging magulo?
May anak?
Wala.
Okay lang naman guys, magulo basta malaki. Ah! Oh, mananakit siya guys, oh. <laughs>
Sabi siya sa malaki.
May anak ka na?
Wala nga.
Wala. Ilang taon ka na?
37.
Ay, nagsisi ka na, ano?
Saan?
Nagkaroon ka ba ng karelasyon before? Tikim-tikim lang. Ah.
Go.
Ay, Lilipot. Naghahanap ka ba, Ma'am Irish?
Hmm. Meron ba?
Ah. Naghahabol?
Hindi naman.
Ay, hindi naman. Thank you, Lilipot.
Hmm. Hindi naman.
37. So guys, 3 years na lang, nasa 40s na ito.
Hmm. Ayan. Hmm.
Pero, alam niyo ba guys, yung mga 37, 38, 39, 40, yan. Mahilig yan guys kumain ng itlog. Hindi ba totoo?
<laughs> Hindi.
Hindi totoo. Bakit? Di ba kayo yung mga ano, mahilig sa diet?
Oo.
Di ba?
Pero hindi. Hmm.
Oo. So kumakain ka nga ng itlog.
Hmm.
<laughs> Una ayaw niya, tapos sinabi ko nag-diet, oo daw.
Hindi healthy.
<laughs>
Okay.
Ah. Ano hanap mo sa isang lalaki?
Mm.
Ha?
Mabait, syempre. Matino.
Mabait, matino.
Mm.
Gusto mo ng ganon?
Oo. Saka ano, maganda katawan.
Ah, matulog ka. Baka sakaling managinip ka. <laughs>
Ay, meron.
Malay mo na panaginipan mo, tapos yun na nakita mo dito.
Meron, kaya lang nagkakalabuan kami.
<laughs> Ano?
Meron, kaya lang nagkakalabuan kami.
Ah, meron. Ay, hindi ka pa pwede maghanap kasi meron ka pa pala eh. Ano yun? Hindi pa kayo, ha?
Break ako. Napag-break ako.
Nakipag-break ka na. Why? Medyo masakit ito mahalin, guys.
LDR.
Maliban sa malaki, masakit.
LDR,
LDR.
APAM.
Apam. Okay. Walang napala, pero may nakita. Matik. <laughs>
<laughs>
Oo.
Ganun. Di naman lahat doon.
Ay, oo. Sige lang. Nauna ka lang sa akin sa duyan, pero ewan ko lang. <laughs> Sige, guys. Nakipaghiwalay. So,
Mm. Kasi ano eh, toxic.
ayun na. Kasi,
Ayun. Toxic.
toxic. Kung ang apam toxic, bibigyan kita ng exotic. Yan! Guwapo.
Ay, sir.
Huwag ka magtago dyan, Ma'am Irish. Pakita sa kamera.
So,
Sir, taga saan ka, sir?
Batangas, sir, pero province ko, Bicol.
Ilang taon ka na?
28 po, magto 29 sa November 15.
Uy, alam mo bang edad ni Ma'am Irish?
27?
Ang 27. 38 na yan dong.
Ah, 38.
ay, kahit naman may edad ako, mukhang bata pa din.
Ha?
Kahit may edad ako, mukhang bata pa din.
Wala na akong sinabi.
Ah,
Edad pa lang yung pinagbabasihan. Wala pa tayo sa itsura. Kalma lang ba? Masyado ka namang defensive.
<laughs>
Idol, 27 ka pa lang. At ilang taon ka na?
28 po. Magto 29.
O, 28 ka. O, si ma'am, 38. 3 years na lang.
37?
Mag-e-expire na.
3 years?
Magre-renew siya ulit.
<laughs>
3 years?
Ah, 3 years daw. Okay lang sa'yo?
Hmm.
Okay lang, sir. Wala namang masama.
Oh, medyo makunat na ito. Paalala.
Ano ba lang? Hindi ka pa?
Grabe naman mga sir.
<laughs>
Hmm.
Tagasan ba po si ma'am?
Manila.
Ah, Manila. Saan sa Manila po?
QC.
QC. Ah, okay. Malapit lang.
Oh, malapit lang pero hindi mo alam kung nasaan. Ang lapad ng QC dong. Bahala ka mag-ikot doon. QC lang naman ang sinabi. Wala mang lugar. Sus Maria.
Tama. Laki QC.
Ano, ano ba yung hinahanap ni ma'am sa katangian ng lalaki?
Yung taga Batangas, ganun.
Dapat yung ano, 2.0.
Ano po?
Hang. Alam niyo 2.0.
Kita ng
Gusto niya yung may dating, maganda ang katawan.
Ah, okay. Wala ako nun eh.
Mm.
Ang
Ano ka, manananggal? Manananggal ka?
mabibigay ko lang pagmamahal.
Mm.
Oy.
Bakit ba kailangan pagdating sa ganyan sa relasyon hinahanap lagi malaking katawan, ganun?
Wala siya sinabing malaking katawan, maganda ang katawan, ganun.
Ah, magandang katawan. So, hindi naman ako gaya ni host na magandang katawan.
Oh, Sus Maria, may bilbil ako, ang laki pa nga. Buntis nga ako ngayon.
<laughs>
Mm.
Ano na? Okay sa'yo, ano, Ma'am Iris, si Sir MJ.
Sakto lang.
Hindi, parang hindi yata okay kay ma'am eh.
Pasensya ka na, sir, kapag nag-iedad kasi ng 38, 39, medyo undecided yan eh.
Ah, okay lang. Okay lang.
Oo.
Pwede naman hanggang magkaibigan lang muna.
Pero pwede pang pilitin yan, no? Kaso nga lang, pag nagsama kayo, medyo pigain mo lang. Baka hindi mo na mapatulo eh.
Hindi sir, lagi, lagi naman ako sir nanonood sa live mo.
Ah, okay.
Opo.
Mm.
Ma'am Irish, kung sakali ba, i-chat ka ni Sir MJ, tapos i-message ka niya, magre-reply ka?
Yes. Hindi ko alam.
Ay, tanga. <laughs> Yes or no lang, ma'am. <laughs> Kapatanga ko.
Isnabera kasi ako, sorry.
Ah?
Isnabera kasi ako, sorry. Pag di ko kilala.
Ano ba pinunta mo dito? Di ba naghahanap ka?
Oo nga, siyempre.
Ang tanong ko sa'yo, okay ba sa'yo si Sir MJ o hindi? Yun lang ang tanong.
Wala. Hindi.
Oh, ay, tapos ang usapan.
Okay lang.
Sir MJ, thank you so much. Oh.
Thank you sir, thank you po. Thank you po sa pag.
Sige. Huwag ka magtago, ma'am.
Alam mo, napaka-suplado.
Ha?
Baka suplado.
Sino? Si Sir?
Ikaw.
Uy, normal naman yun dito. <laughs>
Kaya napapanood ko sa Facebook.
Ha?
Kahit sa Facebook.
Ay, ganon. Nagsishare ka ba na?
Likers mo kaya ako.
Hindi ka nga nagsishare ng mga ano dun eh.
Hindi na ako likers. Hindi na like ko. Sa Facebook.
Tapos pag may ads, ini-skip mo pa. <laughs>
Uy, hindi like ko yun. Grabe. Oo nga.
Ah.
Likers mo ko. Sa Facebook ah.
Ah, likers ka. Sige.
Hmm.
Ma'am, huwag mo hawakan yung mukha mo kasi nakikipaglaban yung filter mo.
O, tanggalin ko na nga yung filter.
<laughs> Magagalit. <laughs> Huwag ka magalit, ma. Why? Natural beauty. Ang ganda naman yan. Ito guys, kapag naging asawa mo to, sarap papakin to. <laughs> Bugay kamay. Kapag ito maging asawa ko, laging gutom ako dito. Hmm.
Oo, yan.
Ma'am, kung pagkain ka, alam mo kung anong unahin ko sa'yo?
Wala nang filter. Ano?
Kita mo.
Hindi mo masyadong malaki.
<laughs> Ha?
Hindi mo masyadong malaki.
Wala namang sinabing malaki. Uunahin ko lang naman yung hita. Ano ko ba? O bakit? Nandun lahat ng nutrients, di ba? Kunti na lang malalasap.
Sa hita?
Oh.
Hindi ah.
Bakit? Andun yung libag. <laughs>
<laughs>
Andun yung amoy. <laughs> Di ba?
Hindi talaga. Wala akong libag.
Ah, wala kang libag. Sige. <laughs> Sus Maria.
O yan, wala nang filter ah. Wala na wa, wala na.
Okay, masyado naman to. Hindi kasi, ito guys ah, piece of advice lang.
<laughs>
Kapag hindi masama gumamit ng ano, filter. Kapag nakag-filter tayo, iwasan nyo maging malikot. Huwag nyo hawakan yung mukha nyo.
Oo, natatanggal, di ba?
Huwag nyo hawakan yung mukha nyo kasi yung filter, tumatagos yan kasi sa ano eh. Sa ano ba?
Totoo. Totoo. Kaya nga tinanggal ko eh. Nakakahiya.
Hindi ah. Sinasabi ko lang. Di ba?
Mm. Ako na.
Oh guys ah, alam nyo dapat may magandang pangangatawan.